Hello, mga ka-embrace! Anong paraan mo para ma-improve or mapabuti mo ang iyong sarili? Ayan, well guys, bago po ang lahat, ako nga po pala si Aring Yacapin, isa pong OFW, isa pong mapangarap na tao at entrepreneur mindset po ako, guys. Ayan, bakit nga ba ito ang napili kong titulo na itopic natin sa ating vlog? Dahil guys, ito ay napakahalaga na malaman natin at kung paano natin o pwede natin ma-improve yung ating sarili o mapabuti ang ating sarili. Dahil napakahalaga po na tayo ay mabuting tao. Ayun guys, no? So alam nyo guys, kasi napili ko din ito na itopic dahil gusto ko nga po na ako mismo ay gusto kong maging mabuting tao. Anong gusto ko na ma-improve ko yung sarili ko na mas meron akong may kumbaga maiambag, no? Kumbaga maibigay sa aking kapwa na makabuluhan. Ano nga ba? Ano po? So may mga pamamaraan po tayo na ginagawa at gawin, no, para mapabuti ang ating sarili or ma-improve ang ating sarili. Isa dito ang gumising ng maaga. Ayan, sino sa inyo ang kapareho ko dati na gumigising ng tanghali? Ayan, no? Alam niyo guys, napakahalaga po na gumising tayo ng maaga dahil ito'y nangangahulugan guys na bukas ang ating mga kaisipan, no? Bukas ang ating mata, no? Para sa maaaring pagkakataon, no, na maibigay para sa ating pag-unlad, no, ng ating kinabukasan. Ayan, napakahalaga po yan. Halimbawa na lang tulad ko before, no, nung ako ay nagtatrabaho sa isang dito sa Philippines, no. Lagi akong late. <laughs> Bakit? Dahil lagi akong gumigising ng tanghali, no? Ang lagi kong sinasabi, paliwanag ko dati, late ako dahil, ano guys, dahil traffic, pero hindi po yun totoo, no? Na-late po tayo dahil nalilate ako, no?
Kumbaga, pumapasok tayo ng kumbaga, hindi tamang oras dahil nagigising po tayo ng tanghali. Ayan po yun. So, bad ano po yun, bad record. Kaya hindi po yun dapat mangyari. Kaya dapat, simula ngayon, ay gumising ka na ng maaga, no? Dahil ikakabuti mo po yan. Ayan. At isa pang pamamaraan, mga ka-embrace, para mapabuti natin ang ating sarili ay kailangan disiplinahin natin ang ating sarili, no? Or i-build natin to discipline ourselves, ika nga. Ano yon, no? Bakit mahalaga na disiplinahin natin yung ating sarili? Dahil guys, ang pagdisiplina ng ating sarili ay yun yung isang, kumbaga, isang pamaraan para makuha natin yung ating mga minimithi, kumbaga. Kasi kung wala kang disiplina sa iyong sarili, ay masabi natin na paiba-iba, no? Paiba-iba. Kung wala kang disiplina sa iyong sarili, hindi mo basta-basta maabot yung kumbaga, yung gusto mong abutin, yung gusto mong, yung kumbaga, yung gusto mong pag-unlad sa buhay. Kasi nga, paiba-iba yung maybe decision mo dahil wala kang disiplina. So, kaya napakahalaga guys na meron tayong disiplina sa ating sarili. Kumbaga, disiplinado tayo sa pag-abot natin sa ating mga gusto sa buhay. Ayan. At isang pamamaraan, mga ka-embrace, para makuha natin or sabihin natin na ma-improve or mapabuti natin ang ating sarili. Mag-create tayo ng panibagong habit. Yan. Isa dito, bakit importante na mag-create tayo ng panibagong habit, guys? Kasi maka-embrace ang pag-create ng new habit. Mahulugan ito na makukuha natin yung layunin, no, na abutin natin yung ating gusto. So, na dapat malinaw yung ating layunin dito. Katulad ng may gusto kang abutin yung pag-unlad mo sa buhay. So, kailangan may habit ka na ginagawa hanggat makuha mo yung gusto mong pag-unlad sa buhay mo. Yun nga.
Isang halimbawa dito yung pag-create ng new habit. Example po dito ay parang tulad ko before, hindi ako mahilig magbasa ng libro, guys, no? Dati mga ka-embrace, hindi ako mahilig talaga magbasa ng libro. Pero naging new habit ko ito kasi inumpisahan ko siya ng paisa-isang mga paragraph, yung pagbasa-basa-basa, hanggang nakahiligan ko na na magbasa, hanggang meron na akong natapos na isang libro. So I'm shocked, no? Dahil gusto ko yung magbasa ng libro dati, pero dahil hindi ko nakahiligan, no? Ay parang wala, baliwala lang. Pero dahil gusto ko, at ginawa kong habit na dahil gusto kong matapos yung libro, yung mga una kong mga binabasa-basa, hanggang unti-unti, hindi ko namamalayan na ubos ko na pala yung isang libro. Ganon yung pag-create ng kumbaga panibagong habit. So kung ano man yung gusto mong gawin, yan yung pag-create ng habit. Kung ano man yung gusto mong gawin, makukuha at makukuha mo ito kapag mayroon kang kumbaga habit na ginagawa. Ayun guys. Gulo ba? Ayan, basta mag-create kayo ng panibagong magandang gawain, no? Para makuha nyo yung gusto nyong kuhanin, ika nga. Ayan. At isa pang pamamaraan guys na para makuha natin or mapabuti natin ang ating sarili ay i-train natin na mag-focus tayo sa isang bagay. Yun. Meron tayong gusto na gawin, ay kailangan yun lang, no? Doon lang yung ating hakbang, yun lang yung ating way, yun, ganun po yung ano, pag-train na i-train natin na mag-focus tayo sa isang bagay na gusto nating abutin. Gusto nating umunlad, i-train mo ang sarili mo, i-focus mo na abutin yung pag-unlad na yon. So, hindi yung paiba-iba. Kung hindi tayo matrain na mag-focus, no? Yan. Ay, hindi natin basta-basta makuha yung gusto natin. Kaya yan, mag-focus po tayo. I-train natin yung sarili dahil yan ay isang napakahalagang ugali na pwedeng magpaunlad po sa sarili natin at sa gusto nating gawin. Ayan. Isa pang pamamaraan mga ka-embrace para ma-improve or kumbaga, ma-build natin na maging maayos yung ating sarili, mapabuti natin yung ating sarili. Ayan mga ka-embrace, kumbaga, meron ka ng kakayahan para i-control, no? Tanggapin natin na meron tayong mga pagkakamali sa buhay. Ayan mga ka-embrace. So, Kailangan isipin natin na we are just human being, no? Tao, tao lamang tayo na tayo ay nakakagawa ng kamalian sa buhay, nakakagawa man tayo ng kumbaga mistake sa buhay, ay kailangan yun din yung ating way para mas aayusin pa natin yung susunod nating hakbang, no? Para ayun, para makuha natin ng maayos yung dapat nating gawin. Ayun, mga ka-embrace, napakahalaga po yun. At isa pang napakahalaga para ma-improve or mapabuti mo ang iyong sarili, mga ka-embrace, ay magtayo tayo ng sarili nating negosyo, mga ka-embrace. Bakit napakahalaga na magtayo ng negosyo para ma-improve natin or mapabuti natin ang sarili natin? Kasi guys, no? Kasi mga ka-embrace, ang pagtatayo ng negosyo ay hindi lang naman yan sa pera-pera eh. Hindi lang naman yan gusto kong maging boss, hindi po yung ganon, no? Isa pong, kumbaga, magandang training ito para sa sarili mo ang magtayo ng negosyo. Kasi dito mo matitrain ang sarili mo kung ikaw ay mabuting tao or masamang tao. Ayan, yung mga nagnegosyo dyan. Yes, no? Kapag greedy ka na nagninegosyo, hindi yan maganda. Siyempre, no? Pero siyempre gusto natin na doon tayo sa mapabuti. Kaya nga yung topic natin is kailangan na mapabuti natin or ma-improve natin na mabuti yung ating sarili, di ba? So, gusto natin na maging mabuting business woman, businessman, di ba? So, dahil ang pag-build po ng sarili nating negosyo, mga ka-embrace. Ayan, mga ka-embrace, kung magtatayo ka ng sarili mong negosyo, ay meron ka ng kakayahan para i-control ang pagbibigay mo ng halaga dito. Ayan, tulad ng pagpapahalaga natin sa ating mga customer, no, meron na tayong kakayahan na i-control yung ating value, yung ibibigay natin value para sa ating mga customer, no? Sabi nga, kung meron kang negosyong matayo, ay mas makakabigay ka pa ng mas marami, no? Mas makakabigay ka pa ng marami hanggat gusto mo, ika nga. Yan po yung napakahalaga kung bakit isang training or isang pamaraan para mapabuti mo or mapaayos or ma-improve mo ang iyong sarili ay magtayo ka ng sarili mong negosyo, ka-embrace. Hayan, mga ka-embrace, yan lamang muna yung ating ibibigay na mga payo sa ngayon. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at pagsuporta sa. Alam ko na meron kayong mga napulot na mga aral sa mga ibinigay kong mga.
Kaya naman, hinihiling ko naman na paki-like and share ang ating vlog upang sa ganun ay maabot natin yung ating mga kababayan na gusto ring ma-improve or mapabuti ang kanilang sarili para sa magandang kinabukasan, mga ka-embrace. Ayan, mga ka-embrace, tayo po ay mapangarap na tao, kaya wag po tayong matakot na mangarap, mga ka-embrace. Mangarap tayo ng malaki dahil meron po tayong malaking Panginoon na siyang tutulong din para maabot natin ang ating mga pangarap, mga ka-embrace. Kaya hayan, hanggang dito lamang muna ang ating vlog, mga ka-embrace, at sa susunod muli. Bye!